Patay ang tatlo katao habang nakaligtas naman ang dalawa pa nilang kasamahan ng pagbabarilin sa Barangay Salunayan, Midsayap, Cotabato, pasado alas otso ng umaga kahapon. Kinilala ni Midsayap P N P Chief Lieutenant Colonel Oliver Pauya ang mga nasawi na sina Udin Indayla Dalgan, trentayuno anyos na taga-sitio Dansalan, Nikitan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte at Madron Sumlay Indayla Junior, kwarenta y otso anyos, retired Army na taga-Barangay Kapinpilan, Kadayangan, S G A BARMM. Patay rin si Rahib Mamental Wahab, trenta y singko anyos, tricycle driver na taga-sitio Kudungan, Barangay Sambulawan sa Kadayangan S G A nang madamay sa ambush. Ayon kay Pauya, target ng ambush ang retiradong sundalo at posibleng paghihiganti ang motibo ng krimen ayon pa sa kanya.
Yung sundalo talaga na retired, ito talaga yung kita namin na target. Kasi siguro baka work-related ito during sa time na nagtatrabaho siya kasi nasa din ito sa na operatiba kasi sa intel unit kasi ito.
Nakaligtas naman ang kanyang misis na si Saida Felmin Indayla, Municipal Councilor ng Kadayangan S G A at sila ni Indayla Yusop, twenty anyos, taga-barangay Kapinpilan, Kadayangan. Sa ulat ng P N P, sakay ang mga biktima sa itim na Toyota Fortuner na may plate number N D C three five seven nine nang tambangan ng mga sospek sakay ng gray minivan. Tumakas ang mga sospek patungong Barangay Maingaw na sakop din ng Kadayangan. Nagpapatuloy pa ang pursuit operation ng P N P laban sa mga sospek. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.